So, nanlilimos lang si nanay. So, buti nakita kita, Nay. Bibigyan kita ng tulong. Hi, Nay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Ako po si Rosa Tita.
Ano pong ginagawa nyo dito, Nay?
Ito po nanghihingi po para opo, para makabili ng pagkain.
Nanglilimos kayo? Taga saan po kayo, Nay?
Dito lang po sa sentro.
Yung asawa nyo po, may asawa kayo? Anak po.
Meron isa.
Nasaan po siya ngayon?
Nasa bahay.
Ah, ah, nangangalakal yung anak nyo.
Malakal.
Alam po ba ng anak nyo na nanlilimos din kayo, Nay?
Opo.
May sarili kayong bahay dito?
Kubo lang.
Ah, na, sarili nyo yon?
Nagkukubo lang kami sa lupa ng may lupa po. Nakiusap sa barangay.
Ah, parang nakikitira lang kayo sa lupa, parang ganon.
Opo.
Hmm. Ano, nagbabayad din kayo ng kuryente?
Wala naman kami ng kuryente.
Anong gamit niyo? Gasera lang po?
Kandila, kasera, gano'n.
Hmm. Ilang taon na pala kayo, Nay?
Ah, sixty-five.
Ah, sixty-five. Ako pala si Marlon. So, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibigay ko sa mga kagaya niyo po. Mm-hmm. Nag-aaral pa yung anak niyo?
Ako.
Ah, yung apo niyo.
Anak ng anak.
Paano yung araw-araw niyo, Nay? Dito niyo inaasa lang sa panlilimos lang din.
Opo. Sa kakalakal ng opo.
Sa isang araw, Nay, nakakamagkano kayo ng limos?
Minsan po, naka one fifty, ano pinaghahati ko yan.
Hmm.
Tanghalian, hapunan, gano'n.
one fifty, pinagkakasya niyo lang. So, bibigyan kita ng grocery, Nay. Ilang taon na pala kayo ulit, Nay?
sixty-five.
sixty-five na senior na dapat nasa bahay na lang kayo. Wala na kayo mga kamag-anak. Ah, talaga mag-isa lang kayo dito sa ano, kasama anak nyo. Yung asawa nyo po,
Ito.
ah, hiniwalayan kayo? Bakit po kayo hiniwalayan, Nay?
Nag-asawa ng iba.
Ah, nag-asawa ng iba. Tapos hindi niya alam na paano yung anak nyo, sinusuportahan niya, hindi. Pinabayaan na lang din. Araw-araw po kayo nandito.
Opo.
So si nanay po nandito sa may Dasma, mga idol, sa tapat ng N S M. So nanlilimos lang si nanay. So buti nakita kita, Nay, bibigyan kita ng tulong. So bibigyan kita ng grocery.
Salamat po.
Ito po. Ano masasabi niyo, Nay, sa mga viewers natin?
Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong tulong ng sa akin, sa dalawa ko kasi sa maghapon ko sa isang.
Ayun po camera. Hmm. So buti nakita ka namin, may bibigay akong grocery sa iyo, Nay. Ito malaking tulong sa iyo yan.
Opo, maraming maraming salamat po, Sir Melvin.
O, ingatan mo yan, Nay, ha.
Opo.
Baka maagaw sa'yo ng iba dyan. Salamat po. Alis na kami, Nay.
Thank you.